Good day mga ka-ideas at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Yung sa previous vlog natin, uh, nag-shimming tayo sa Raider one fifty kasi tumukod yung kanyang uh, valvula. Pero hindi ko lang pinakita doon kung paano natin siya uh, kinompute yung kanyang shimming. So sa video na to, ituturo ko dito kung paano natin siya i-compute at paano natin kunin yung kanyang formula. Uh, importante nating i-compute yung sa shimming ng Raider one fifty kasi pag substandard na siya, Uh, may tendency na hindi matino ang pag-andar ninyong motor at may tendency na hindi aandar ang Raider one fifty. So mahirapan kayo sa pagtuno ng kanyang carb dahil doon sa shim na tumukod na sa inyong valvula. So kailangan natin sa i-compute at kailangan natin makuha yung kanyang standard valve clearance. So sa Suzuki Raider one fifty, uh, sa kanyang shim, sa computation natin, uh, dapat malaman natin yung kanyang standard valve clearance. Sa standard valve clearance ng Raider one fifty, ito yung standard valve clearance sa kanyang intake ay nasa zero point ten millimeters millimeter to zero point two zero millimeters millimeter. At sa kanyang exhaust naman, nasa zero point two zero millimeter to zero point three zero millimeter. So ito yung standard valve clearance ng Raider one fifty. At ngayon, kukunin natin yung kanyang formula. Sulat muna natin. Formula. Sa kanyang formula, uh, dapat kunin natin yung kanyang actual valve clearance. Ito yung actual na isusukat natin sa shim. Actual valve clearance. Pagkatapos niyan, ima-minus natin yung average. Average standard clearance. Uh, mamaya kukunin natin yung average ng intake at exhaust. Average standard clearance. Pagkatapos niyan, ipa-plus natin yung shim old size niya. Uh, shim size old, yung dating size na stock sa shim niya. Ayan.
Pagkatapos niyan, equal new shim. New shim. So ngayon, uh, ito yung formula ng sa ating shimming. Actual valve clearance, i-minus natin yung average standard clearance. Pagkatapos na natin ma-minus yan sa actual at yung sa average, ipa-plus natin yung shim size old, yung old na shim nakalagay sa intake or exhaust. So ngayon kukunin natin muna yung average ng intake. So dito sa average ng intake, so intake, intake, average, standard clearance, standard clearance. So kukunin natin yung average niya dito sa intake. So ang gawin natin, uh, zero point ten millimeter, ipa-plusing natin kasi dalawa yung ating uh, shimming. Ipa-plusing natin yung zero point two zero millimeter. Ayan. Pag ipa-plus natin yung zero point ten, zero point two zero, uh, nasa thirty millimeter. At i-divide natin yan sa two. Yan. Kasi dalawa yung ating intake. Pag i-divide natin sa two, uh, thirty divide two is equal to zero point one five millimeter. So yan yung kanyang average standard clearance sa intake. Yan. Yan yung sa ating intake. At sa exhaust naman, kukunin natin yung sa average ng exhaust. Exhaust. Exhaust, average, standard clearance. Standard clearance. Exhaust naman, kunin natin yung dito, yung zero point two zero millimeter uh, plus uh, zero point three zero millimeter. Ayan. Plus natin ito, uh, nasa fifty.
fifty millimeter. At i-divide natin sa to, at kasi dito dalawa rin yung sa kanyang exhaust. Bali dalawa sa intake, dalawa sa exhaust. Bali apat yung shimming natin dito sa Raider one fifty. Pag fifty divide two millimeter ito, nasa zero point two five millimeter. So ito yung kanyang average standard clearance. Ayan. So ito, ulitin ko. Ang standard of clearance ng intake nasa zero point ten millimeter to zero point two zero millimeter. At sa exhaust, nasa zero point two zero millimeter to zero point three zero millimeter. Ang formulation niya, kanyang formula, actual valve clearance minus average standard clearance. Pagkatapos niyan, pag minus na natin yan yung actual at yung average, ipa-plus natin yung shim size old. Ayan. Sa intake, ang average standard clearance niya, ito, zero point one five millimeter. At sa exhaust, nasa zero point two five millimeter. So dito sa intake, ang old shim niya ay nasa one point eight five millimeter. Dito naman sa exhaust, yung kanyang old shim, nasa dito one point nine zero millimeter. So ayan. So mag-example tayo. Uh, kasi wala tayong actual. So mag-example tayo sa intake. Example sa ating intake. Intake. Ayan. Sa ating intake, halimbawa, yung nakuha natin na kanyang actual clearance, ito yung actual. So halimbawa, pag sinukat natin uh, yung sa ating intake, halimbawa nakuha natin na actual clearance niya ay zero point three zero millimeter. Ayan. Minus, yung sa average na kanina, ito yung average zero point one five. zero point one five millimeter. Yan is equal to zero point one five millimeter. At ipa-plus natin yung yung old shim. Yung sa old shim, uh, one point eight five millimeter Ayan. Is equal to, ito, ito na yung ating new shim. New shim. Ang total niyan ay two. Equivalent niya ay nasa two hundred. So ito na yung ating bagong shim. Ayan. So yan, natapos na tayo dito sa intake. So ito na yung ating bagong shim. Ang kanyang bagong shim ay nasa two hundred. So ayan. Pag makuha natin yung actual, pagkatapos niyan, ima-minus natin yung average standard clearance niya. Pagkatapos, ipa-plus natin yung old shim. Ayan. So sa exhaust naman tayo. Exhaust. So halimbawa sa exhaust niya, ang kanyang actual na nakuha natin, uh, halimbawa zero point two zero ang nakuha natin na actual millimeter. Pagkatapos niyan, ima-minus natin sa yung average standard ng exhaust zero point two five. May minus natin yung zero point two five millimeter. Ayan. So zero point two zero millimeter minus zero point two five, nasa zero point zero five millimeter. Yan, i-minus lang natin ito. Pagkatapos, i-plus natin yung, yung sa kanyang old shim, one point nine zero, one point nine zero millimeter. Ngayon, ang new shim natin, new shim. Ipa-plus natin ito. Ang new shim natin ay one point nine five millimeter. Equivalent one ninety-five. Ayan. So ito na yung kanyang uh, new shim na ikakabit natin. So ito yung computation sa formulation sa standard of clearance. Pag halimbawa na nasa substandard na inyong uh, shim. So ganito mag-compute. Ayan. So sa mga hindi pa alam to, uh, pwede nyo itong i-screenshot. Ayan. So ganito lang mga ideas kung paano magpalit ng shim sa Raider one fifty. Pag halimbawa uh, substandard na inyong shims. Ayan, ganito lang mag-compute. Ito yung ating formula. Ayan. Siguro hanggang dito lang ating video about dito sa pag-compute kung paano natin kunin yung formula dito sa shims ng Raider one fifty. So yan, hanggang dito lang. Peace out.